Now, pag sinabi mo namang protina, di ba? Let's go to fats. Fats, okay? May nagsasabi nga, ay, no, no fats, I'll be fat. Hindi. You need the good fats kasi merong bad fats, right?
Opo.
So, yung good fats na yan, you need that. Example, ano yung good fats na alam mo?
Ako po, good ako.
Olive oil.
Olive oil.
Oo.
Sa isda, ano?
Belly.
Ano yung mahal na
Salmon.
Omega ah,
isda?
Fish oil.
Yun ang good fats.
salmons, mga gano'n.
Yes, okay, salmon, tuna.
Omega-3.
Omega-3 fatty acids.
Correct, omega-3. So you need that.
Okey.
Tama ba? Ba't parang
Oh.
Mm. <chuckles>
ayaw mong maniwala?
Hindi, iniisip ko, Dok, kung ano yung mga, paano natin malalaman kung ano yung mga healthy fats nga?
<laughs>
Kasi minsan, hindi naman natin nakikita yung mga, kumbaga, ingredients ng isang bagay na kinakain natin. Hindi tayo aware kasi minsan sinasabi, ito healthy oil to. Yung iba takot sa oil nga, sinasabi niyo, Dok. So, paano natin ma-distinguish ano yung mga magagandang oils na pwede natin?
Yes, pag sabi mong okay na oil, you go to olive oil, right?
Yun lang, Dok, kasi medyo pricey ang ano, olive oil.
Yes. <clears throat> Meron kasing mga oil na pag natulog, iyon ang problema.
Plant-based.
Di ba may mga mantika na natutulog?
Mhm.
Opo.
Yes?
Mhm.
Hmm.
Okay, may mga oil naman na hindi natutulog. So, yun na lang, yun ang isipin ninyo na yung, for example, yung lard.
Mhm.
Yung lard, yung parang naka-black off
Mhm.
Hmm.
mantika yon, that's not a good oil.
How about yung ghee, Doc?
Ha?
Yung ghee.
Yung ghee.
Ghee po, ghee. Opo.
Okay, what do you think?
Kasi po sa Indian culture, parang ginagamit nila yun na, parang yung fat daw na yun, healthy fat daw, Doc.
Yeah.
Pero yun kasi nagso-solidify po siya, 'di ba?
Correct. Okay. So when it comes to that, no, moderation pa rin.
Oh.
Kahit sabihin ng Indian na, oh, we eat this, we drink, we eat this every day kasi it's good for the body, for the blood vessels.
Opo. Mhm.
Hindi pa rin. Anything na sobra, hindi maganda.
Kahit good fat pa yan, Doc?
Tama? Yes.
Ah.
Okay?
Okey.
Anything that's too much, kahit na good fat.
Oh.
Okay?
Mhm.
Kasi like me, I love salmon.
Yeah.
Pero kung araw-araw man mo kakainin, nakakaumay, di ba?
Mm. <chuckles>
Oo, paulit-ulit.
<laughs> Araw-araw ka nagsasashimi.
Pero ito, Doc, yung fat po natin, ilan yung percentage na dapat intake lang po natin?
It should be about, kung 17 yung protein, yan dapat mga 12 or 14%.
Hmm.
Okay?
Okey, so mas lesser siya, Dok, sa protein? Hmm, okey.
Yes, lesser ng konti.
On 1.5.
Pero yung carb, mas konti yon.
Sobrang layo ng
Eh.
Naintindihan?
difference.
Mm.
Malayo yung difference, okay?
Mm.
Paano kaya, Dok, na kunyari, ilang percent ba yung protein? 17, tas 12 to 14% yung fats.
17.
Meron bang mga protein na para meron ng kasamang good fat na para pagsabay na? Kasi kung ihihiwalay, parang ang laki na
Ang dami.
Ang dami mo naiisipin, di ba?
nung ano, ng plato na kakainin.
Okay. Tama yon. So actually, when you eat, you think of your plate and what should be in your plate.
Mhm.
Opo.
Right? For example, kasi minsan pag gutom, ang hirap, di ba?
Mhm.
For example, ito yung plato mo. I-divide-divide mo yan siya. Kalahati, Prutas at gulay.
Okey.
Ito yung kalahati. Yun nandito, ano meron doon?
Okey.
Ano meron? Yung ulam yun, the protein.
Hmm.
Hmm.
Tama?
Hmm.
Mhm.
Opo.
Okey.
Ah, saan na yung, ano pa yung iba ilalagay mo sa kabila?
Fat.
Yung carbs.
Ah, yung fats, correct.
Yung fats, Doc. Mhm.
Okey.
Okay? And then you need a glass. What for? What's that glass for? Water, hindi sa juice. Okay?
Mm, plain
<laughs>
Ah, soft drinks 'no, Doc?
water.
<chuckles>
Mm.
So you thinking about the carbo, yung fruits and vegetables would be, nandun na din yung, actually, everything is there already.
50% agad. Mhm.
Mhm.
Okay? And then the protein and your fats.
Ah.
So, lahat to halo-halo na siya. But I think sa vitamins and minerals, you need more of the minerals, not the vitamins.
Bakit, Dok?
Hmm.
Less than, alam mo, lahat ng nutrients, kay carbo yan, protina man yan, or fats, o amino acid, hindi magpa-function yan kung walang minerals.
Less vitamin? Mineral.
Hmm.
Okay?
Okey.
So, hindi madalas pinag-uusapan yung minerals eh.
Usually vitamins lang,
Madalas vitamins
Hmm,
yes, oo.
lang ako, ganun.
vitamins.
Mali.
Supplements.
Okay?
Po.
Lahat ng sakit ng tao is because of mineral deficiency.
Mhm.
Okey.
Okay?
Okey.
Yung vitamins hindi magpa-function ng tama kung walang minerals.
Mhm.
So you need more of the minerals.
Sa mga minerals, Doc, ano yung usual na mga deficiencies natin na hindi natin nalalaman, kailangan pala ng katawan natin ng ganito at deficient na yung ganitong klaseng mineral sa katawan natin?
Okay. Pag sinabi mo deficient ka sa calcium, then yung bones mo magsasuffer.
Mhm.
Deficient ka sa magnesium, and then yung nerves mo magsasuffer din.
Magnesium.
Maybe kayo kasi you're still young, and
Mhm.
Hindi pa masyadong ramdam.
then later on, hindi mo paramdam, bata pa kayo, di ba?
Mm, mm.
Pero pagdating sa middle age going up, may magkakaproblema na yan. Sa habang bata pa, take it already as young as you are.
Hmm.
Hindi antay mo kung kailan ka tumanda, tama?
Mhm.
Okay? So it's important yung minerals mo na ang iisipin bago yung vitamins. But you can take actually both, but more of the minerals. Pag sinabi ko minerals, dapat yung ionic minerals.
Hmm.
Paano po yun?
Ano po yung ionic?
O, ionic, di ba? Give me an example of a mineral, di ba? Calcium, magnesium,
Mhm.
Selenium.
sodium, potassium, zinc, phosphorus. Ang dami, di ba?
Opo.
Mhm.
Sa table of elements, andun yung mga minerals, right?
Mhm.
Pero actually, lahat yung minerals na yan, they connect with each other. You need about 72 ionic minerals for you to function well.
Mhm.
72, ha?
Mhm.
Mhm.
Ang alam mo lang, sabi nila, ay, alam ko lang, ano eh, 7 minerals eh, at saka yung macro minerals na alam ko, tsaka yung micro minerals na 11.
<chuckles>
Mali. You need all of it. Pati yung combination niya.
Mhm.
Okay? Naintindihan?
Mhm.
Okay, so ano na napag-usapan natin? Carbo, protina, fats, good,
Fat.
Fats.
vitamins, minerals, and the water.
Yung water.
Mhm.
So, yan ang pinakamadami dapat, 61% should be inside
Ah.
Water.
your body because you are made up of water. Tama?
Hmm.
Yeah.
Dok, sa ano naman, may mga sinasabi kasi na may mga optimal time to drink water before meal or after meal. May factor ba talaga yun na mayroong epekto sa katawan na 'pag kunyari sinasabi na bago kumain, iinom kang marami or after kumain, huwag kang iinom ng gano'n.
Wala.
May mga sinasabi sila. So ano po ba talagang factors na yun?
Naku, don't be so, alam mo na, yung napapraning ka na kung anong dapat, di
Hmm.
Hmm.
ba? Drink your water, as much water as you can, okay?
Hmm.
Basically, it should be about 1.5 to 2 liters of water. Sa Pilipinas, mainit, di ba?
Mhm.
If you can drink 2 liters, that's good for you within 24 hours.
Mhm.
So that will be about 8 to 10 glasses a day.
Ah.
Tama?
Mhm.
And wala mo na mga juice. Mahilig ka sa juice, no?
Mhm. Hindi naman po.
Hindi, ikaw.
Hindi rin po.
What about you? You sure?
<chuckles>
Look at me.
Hindi po talaga. Hindi po talaga.
<laughs> Water lang din po ako, water.
<laughs> Water lang.
Siya pinakamalakas, Dok, uminom ng tubig sa amin.
Very good.
Minsan nga po parang natatakot ako baka ma-water intoxication ako, eh. <chuckles> Kasi minsan po napapasobra yung ano, yung water ko. Pero ayun nga po na dapat talaga within 24 hours, eh, maubos mo yung 2 liters. Kasi yung iba po parang isang bagsakan, which is nagiging tendency ko rin minsan.
Yes, huwag ganon.
Mm, mm.
No? You have to divide it also.
Hindi kami, Dok, mahilig sa mga juice, sa mga soft drinks, pero hindi kami malakas <laughs> uminom ng tubig. Yun yung problem. Hindi ako malakas uminom ng water. Pero hindi naman ako pala inom ng mga juice, mga soft drinks.
Mm.
What do you drink to hydrate your cells?
Hmm. Wala.
Wala, tulala. <laughs> Hindi po.
<laughs> Nakakalimutan.
Nag-water naman ako, Dok, pero hindi sobrang dami. Ganun.
Hmm.
Kasi parang pag nasobrahan naman ako, feeling ko nalulunod naman ako. Ganun. Parang may kaya lang
Hmm.
Okay.
akong i-take talaga rin, Dok.
Sir.
All right. So I understand that. Pero kailangan you need sips of water. Okay?
Kahit paunti-unti, Dok, basta may...
Yes. Okay? Kasi kailangan ma-detox ka eh. Dapat jumingle ka. Tama?
Mhm.
Mm.
Para matanggal yung toxins sa katawan mo.
Mhm.
Hmm.
You think water is important?
Siyempre naman.
That 61% should be in your body. Remember, yung cells natin, may mga water yan sa loob. Kung hindi, madidehydrate ka. You'll have headache, ang immune system mo babagsak.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Yung kidney mo magsasuffer. See, because we all need water. Okay?
Mhm.
Yeah.
Huwag lang iinom ng tap water. Sino umiinom ng tap water?
Dati ako, Dok.
Noon yun. Ako nga, nung unang panahon, kasi I'm senior already,
<chuckles> Hmm.
Mhm.
umiinom ako ng rainwater.
Mhm.
Hindi yun na naabutan yun, di
Dok,
Mhm.
ba? Pero, ha?
acid rain. <laughs> Yung acid rain na kasi naabutan namin.
Correct. Kung acid rain na yun, di ba?
<laughs> Acid rain na.
Dili ano na, polluted na.
Oo. Pero before, ako, yung daddy ko, talagang meron kaming tangke, talagang
<chuckles>
Tap
Sasahurin.
nangongolekta kami ng tubig ng
ay, okey.
Galing, ah.
ulan.
Mhm.